May buntag, kalye survey lang pagka mayor. Survey lang. Duterte, salamat. Sa YouTube niyo.
Isa siguro tas batanon.
Tanon ka.
Carlo.
Carlo Nograles ka. Okay, Nograles 1-1 na. Paglubad si ma'am. Grabe. Unsa may kasuryan mo kay Digong?
Ako usa ko nagdalag tao. Bisag wala ko'y grado kay balo ko na unsa na atong nasod karon.
Oh. Ana, wag ipaglubad.
Way paglubad.
Solid gyud. Ay, salamat, salamat. Kalye survey lang sa pagka-mayor ning atong umabot na eleksyon.
Idol pa rin, siyempre.
Idol Duterte. Survey lang sir, pagka-mayor ning umabot.
Ay, Digong pa rin.
Digong pa rin. Kalye survey sa pagka-mayor. Pawala sa kalaay, kasi inyo napilian. Duterte, ikaw sir.
Tatay Digong.
Tatay Digong, salamat, salamat. Ikaw ma'am, kalye survey.
Ha?
Kalye survey.
Unsa man eh?
Survey lang sa pagka-mayor.
Ay, Duterte.
Duterte. Sir, may buntag sir, kalye survey lang sa pagka-mayor.
Eh, kuan. Duterte.
Duterte gyapon. Siya yung nagustuhan. Duterte mo ha. Ikaw, ma'am. Duterte. Ah, solid sila Duterte rin. Salamat ha. Okay, good morning, no. So naataron diri sa Panacan, mo na padong diya sa San Miguel Church. So diri ta magkalye survey. Nata karon diri sa Panacan Public Market man na diya. Padulong ta karon didto. So bago ang lahat, no. May napanood ako na vlog kahapon sa kay General Point View. Nanalo daw si Nograles sa online survey. So tingnan natin. Tingnan natin kung ano ba maganda, kalye survey o online survey. Ganda ng bahay dito. Online survey o kalye survey. So dito tayo sa Panacan karon sa atong mga kaigsuonan, sa mga viewers, sa mga subscribers, salamat ano sa papanood nyo. Yung kalye survey natin sa Bago Gallera at saka sa Puan. So ngayon, dito tayo ngayon mga subscriber, mga viewers. Nandito tayo ngayon sa Panacan, dito tayo magkakalye survey. Tara, samahan niyo ako mga kabayan. Tingnan natin kung malakas pa ba si Tatay Digong dito sa kalye survey. Yan. Busy kay ni Dre, no? Mahapon. Busy lang gyapon ni karon. Kanang mahapon, busy kay ni Dre. Karon kay alas sa 10 pa man sa buntag. Eh, medyo init-init pero ato ning agwantahon. Sir, kalye survey lang sa pagka mayor ning datong siyudad sa Davao.
Dili mi taga diri.
Okay, salamat. Dili taga diri.
Ma'am, may buntag, kalye survey lang sa pagka-mayor.
Duterte.
Oh, survey lang ni siya. Ikaw, sir. Kalye survey pagka-mayor. Ah, not decided. Ikaw, sir. Duterte po ka. Okay, salamat. Kalye survey lang ni sir. Breaking din si Tatay Digong ay. Breaking din siya. Dirita kay Tatay. Sir, may buntag. Kalye survey lang sa pagka-mayor ng syudad sa Davao.
Uy, laban na ni.
O, upat na kabuk ni dagan. Sila Boy Isog, sa Cubos.
Isog, Robert Cubos, Carlo Nograles, Duterte, ang dagan pa si Digong.
O, mudagan pa siya kay sagtiguang gusto na gud siya mo retire unta, pero sa panahon daw karon lisod na daw kayo mo na mudagan gyud siya.
Lagi.
Sa interview niya sa kay Attorney Panelo. Kasi may miwana nagustuhan, napusuan nimo kanang walay pabor-pabor.
Nagkita siguro tas batanon.
Tanon ka.
Carlo.
Carlo Nograles ka.
Oh.
Okay, Nograles 1-1 na. Salamat, sir.
Sige.
Survey ra ni sir. Sir, kalye survey sa pagka-mayor. Survey lang.
Duterte
Duterte gyapon. 2-1 na no, 2-1. Respeto na to na ilang mga nagustuhan. Oh. Wa man ay pinuksan ay. Oh, sila ang napusuan ba? Ma'am, kalye survey lang. Pagka-mayor. Duterte. Dita kay na sounds niya.
I-mute sa nato gamay kay ni sounds.
Duterte na. Mahapon dire, eh, grabe po nagtao dire. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Survey. Kalye survey lang. Mayor, karong maabot na eleksyon. Ikaw. Duterte, ikaw.
Duterte.
Okay. Sa YouTube ba ni ma'am, oh?
Okay, Lino Boy DIY.
Salamat. Oh. Shout out ka?
Dili na lang sa.
Nila. Kamo ma'am, kalye survey. Sa YouTube, kalye survey lang. Not decided si ma'am. Ma'am, may buntag, kalye survey. Wala, not decided. So, ano lang no? Ang mga tao ato ang pangutanon o kung kinsay lang nagustuhan sa pagka-mayor ning atong syudad. Sir, may buntag, kalye survey lang. Survey, kalye survey sa pagka-mayor.
Manang mayor na muna.
Ha?
Manang mong mayor.
Kinsa? Duterte. Ikaw sir, Duterte po ka. Salamat, salamat. Kalye survey ra ni sir. Oh. Kalye survey, init man rin dito banda. Kay murag landong dire. Sudlon ta dire. Ma'am, may buntag. Kalye survey lang sa pagka-mayor. Survey. Sino nagustuhan? Duterte mo ha. Ikaw, ma'am. Duterte. Ah, solid sila Duterte. Salamat ha sa YouTube channel. Support lang. Ha? Shout out ka? Ano may shout out mo? Okay.
Shout out po kuya.
Shout.
Shout out ko sa pamilya sa Malaysia.
Ah, okay.
Kasi pangalan ng page nimo? Lino Boy. Salamat sir.
YouTube. Salamat. Mga na ano, Duterte sila, solid. Direta. Lamiyas manok ko. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Survey. Sa inyo nagustuhan, Duterte.
Unsa na?
Survey, kalye survey.
Unsa man problema ni?
Survey sa pagka-mayor. Kasi may napilihan mo, dool si Mungdugan.
Di Duterte ta.
Duterte ka. Okay, salamat.
Oo.
Tana, gyud. Survey lang ni, way pinagsanay. Sir, kalye survey lang sa pagka-mayor ni atong syudad sa Davao. Kinsa man inyo ang napusuan, nagustuhan, dool sa inyong dughan. Ikaw, Duterte. Ah, sir, oh. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Ikaw, sir. Ning Davao. Digong, ikaw, ma'am. Wala, not decided. Wala, no, si Digong jud. Digong ang number 1. Wala eh, saktong kalye survey. Sir, may buntag, sir. Kalye survey lang sa pagka-mayor.
Eh, kuan. Duterte.
Duterte gyapon. Sir, kalye survey pagka-mayor. Survey lang. Kasi may mga napusuan dia. Digong gyapon. Salamat, sir, ha. Kalye survey lang. Digong, eh. Kusog, Digong. Come, ma'am, kalye survey.
Ha?
Kalye survey.
Unsa man ni?
Survey lang sa pagka-mayor.
Ay, Duterte.
Duterte. Ikaw, sir. Kalye survey sa pagka-mayor. Unsa may mo ang napilian dia? Not decided ka? Duterte gyapon. So nata karon diri no sa Panacan. Panacan Public Market man na diya. Oh. Busy ka na diya. Tabok ta. Tabok ta dire.
Tao dre. Sir, kalye survey lang pagka mayor. Kalye survey pagka mayor. Sa inyo nagustuhan?
Si Digong.
Ha?
Si Tatay Digong.
Tatay Digong, salamat, salamat. Ma'am, may buntag. Kalye survey pagka mayor. In Davao. Survey lang.
Bilang Duterte.
Duterte gyapon. Okay, salamat. Panacan ni Rio. Public market. Adto ta diya. So ta diya no. Tabok ta dire. Ay tao. Ay tao dire. Dire tas way ta kalye survey di sulod. Manggawas na punta. Kami kayo. Sir, may buntag. Kalye survey lang pagka mayor. Ng syudad. So may mo napilian diya. Ang dool sa imong dughan. Digong yapon.
Solid na, solid.
Solid, solid. Tuyok ta dire. Panacan eh, no? Panacan Public Market. Grabe prutas, oh. Sulod ta dire. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Kasi inyo nagustuhan. Walay not decided. Okay, thank you. Not decided, not decided. Sir, ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Doon sa inyong dughan. Survey ra ni. Not decided? Not decided. Oh, sir, oh, sa YouTube ni sir. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor ning atong syudad. Midterm election. Ang dool sa inyong dughan. Kaysa inyong napilian. Duterte, salamat, salamat. Dita, tuyok ta kay murag init man. Dita, sulod ta dre. Morning, isdaan dre, karnihan.
Nine. Ewan ko sa inyo ni Toning. Magsama kayong ginagawang prinsesa yan si Amelia.
Karnihan ni dre. Suwaya ta dre. Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor. Kinsay may inyong pusuan diya. Dool sa inyo dugan.
Secret.
Secret. Not decided pa. Okay, salamat. Not decided. Kalye survey lang sa pagka-mayor. Survey. Yung maabot na eleksyon. Sa'yo pa, not decided pa. Sige, salamat.
Mute na po nato no kay kusog kayong sounds, grabe ka kusog. Copyright niya ta. Okay.
Diri ta, diri ta. Kay si Ma'am, good morning. Katugon man mo. Kalye survey sa pagka-mayor. Pawala sa kalaay. Kinsa inyo napilian? Duterte, ikaw sir. Isa may mo ah. Duterte gyapon. Salamat. Kalye survey ni. Survey ni sa ka-mayor. Ma'am, survey lang sa pagka-mayor. Wala, not decided. So, respeto na to sila, no?
Dili lang ko kakuha na
Ma'am, kalye survey lang sa pagka-mayor.
Ah, ka Duterte karon.
Duterte, ikaw.
Asa nang kuan Pinas ko na si Duterte.
Oy. Ikaw, sir. Salamat, sir.
Kanay si Nina.
Wala pa. Survey ni siya. Sir. Kalye survey. So, nata diri panacan, ano? Tabok na buta, sir. Kalye survey lang pagka-mayor.
Ay, di ang gita.
Kay Digong. Salamat, sir. Kalye survey ni sir. Oh. Survey lang, sir. Pagka-mayor, ning umabot.
Ay, Digong pa rin.
Digong pa rin. Number 1. Wala ipaglubad si Digong, sir. Okay, salamat. Diyan na, sir, oh, YouTube. Morning, Naval Forces Eastern Team Navy. Oh. Sir, kalye survey, pagka mayor. Mayor. Not decided. Ikaw, ma'am. Mayor. Kasi may mo ha. Duterte. Okay, salamat. Kalye survey lang sa pagka-mayor. Ning atong umabot na eleksyon.
Idol pa rin, siyempre.
Idol, Duterte. Automatic. Tabok ta di.
Matik! Ano yung matik?
Matik, no? Pero sa online survey, di daw, Nograles daw. Sa online to. Kini, kalye survey. Ikaw, ma'am, kinsa may mo ha? Dool sa imong dughan, walay pinuksanay.
Oh, bitaw.
Kanang dool lang sa imong dughan. Boy Isog, Scobos.
Ang tara jong ay
Ah, idol. Alas mo, wala tinanawan. Gini kay kisulti. Duterte. Salamat, salamat. Solid, solid. So nata karon Rich Panacan, ano? So matubag na ginato ato ang istorya nila na mga online survey na nidaog si Nograles. O mao gining kalye survey.
Wala yan. Makita natin yan sa ano, Balota.
Oh. Tabok ta, tabok.
Okay, tabok na ta, no? Sir, kalye survey lang sir, pagka mayor. Siyudad sa Davao. Nandun si Mundugan, not decided. Ikaw ma'am. Duterte. Dito. Sir, may buntag sir, kalye survey lang. Not decided. So, natadri ron sa kono. Way paglubad si ma'am. Grabe. Unsa may kasuryan mo kay Digong?
Ako usa ko nagdalag tao, bisag wala ko'y grado kay balo ko na unsa na atong nasod karon.
Oo. Ana, wag yung paglubad.
Way paglubad.
Solid gyud. Ay, salamat, salamat. Grabe si mama, eh. Wag yung paglubad gyud daw siya. Labi daw niya si Tatay Digong. Ma'am, may muntag. Kalye survey lang pagka mayor. Survey lang. Duterte, salamat. Sa YouTube rin niyo. Salamat ha. So, nata karon rin sa Panacan, no? Sir, kalye survey. Survey lang. Duterte, solid si sir. Salamat, sir. Ano na? Ah, natuyok na nato ang Panacan. Dito tagikan kanina. So, diri ra ta kutob, no? So, diri ra kutob, no? Adto na po ta dito na po ta magkali survey. So, makita nato kung kinsa gilamang, no? Ang mga istorya nila puro Duterte, Duterte. Na isa, Nograles. So, ato gyapon respetuon kinsa ilang mga gipang istorya, ang ilang sigaw. Nagustuhan nila sa ilang duol sa ilang madughan, ano? Ato nang irespeto kay kalye survey ra man eh. At ito sa online survey ato gyapon to respeto. Pero kini mo na ni makita ninyo kung tan-aw mo ning survey ha, kalye survey makita na ninyo. So ato ta karon sa ito si Lino Boy, YouTuber na ba? Peace out.